Ah, ito po yung bagong bili sa Shopee. Pag nahihirapan kayo sa mga mags na ganito, pababain, oh. Napakadali lang po niya, oh. Gaganyan lang. Tapos bababa na kagad ito. Pag napakatigas kasi minsan yung mga tubeless, dikit na dikit yan. Kaya ito ang magpapababa niya, hindi na kayo mahirapan para madali na siyang sundutin niya. Napababa na niya, oh, tulad ng ganito, hindi kayo mahihirapan. Yan. Aatras lang.
Kudilaksan. Ih, lintan ako kapuro-pareho eh. Yan.
Ayan, oh, tingnan nyo. Napakadali po niya.